Nananalamin. Hindi ako nag-aalala dito mga idol kasi kapag sa malayo siya, mailap to. Hindi ito nagpapahuli tsaka hindi ito lumalapit. So, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa 44,000 subscriber natin. Oh, mga idol, si lawiswis nawala dito sa kulungan niya. So bali kahapon kasi pagdating ni Wake, pinakain ko si lawiswis. So lumabas siguro, kinuan siguro ni Wake, inaagawan dito ng pagkain, kaya dito lumabas mga idol sa kuan na to, sa butas na to, oh. Dito siya siguro dumaan. Dati kasi hindi naman lumalabas dito. So pinagtripan siguro ni Wake. Siguro inaagawan ng pagkain. Kaya umalis. So ngayon hindi ko nakita dito. Pinuntahan ko na doon, pero mamaya hahanapin ko doon sa unahan. Hindi naman kasi umaalis yun na aalis talaga. Nalalayo. Dito lang sa area ko. Dito lang yun. Si Wake, hanapin natin. Wake. Ak! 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 So hanapin na lang natin mga idol si lawiswis. So <laughs> palpak yung kuha natin ito, yung pag turnover natin sa DNR kasi nawala. Nakalabas sa kulungan. Pero dati hindi naman lumalabas yan dyan. Kahit binubuksan ko lang yan, hindi naman lumalabas yan. Siguro kinulit ng kinulit ni Wake kasi pag alis ko dito kahapon, andito pa si Wake. Pinapakain ko dyan sila lawiswis. Pumunta nga ako ng palayan. Pagbalik ko, nung hapon na, wala na. Kalabas na. Siguro pinagtripan ni Wake. Pero mamaya, hanapin natin doon. Kasi ilang beses na, no, ilang beses ko nang pinakawalan yun dito lang sa area ko. Hindi naman umaalis na lumalayo talaga. Dito lang banda. Dito lang sa barangay namin. Ang inaalala ko lang doon ko kapag binato na naman, kapag nakita ng mga bata, baka batuhin na naman ng mga bata. Okay lang sana kung di pala dito lang siya sa area. Kaso minsan binabato ng mga bata at saka minsan hinuhuli.
Kaya yun yung, dito pala si Waki mga idol. Oh. Dito na yung pasaway nating uwak. Ak. Yan oh. Ayan. Kahapon, pag iwan ko nito, dito, pumunta ko ng palayan, nakita niya kasing binigyan ko ng pagkain si lawiswis, kaya siguro gusto niyang agawin yung pagkain, kaya nakalabas. Kasi ilang beses ko nang pinapakain dito, bukas lang naman to. Ito. Bukas lang to. Kapag pinapakain ko dito, hindi naman lumalabas yun. Di ko lang alam kung lumabas ba o may nagpalabas. So, yan naman yung uwak natin, no? Oh, karning baboy yung kinakain yan mga idol. Binigyan ko ng adobo. Ayan, si Waki. Ito mga idol, hindi ako nag-aalala nito kasi kahit 2 to 3 days, kahit wala to, babalik na talaga siya. Noong 24, 25, wala to dito. 26 dumating. Ngayon, December 27 na ngayon. So, bali nung hapon, wala din siya. So, kaninang umaga lang bumalik. Hindi ako nag-aalala dito mga idol kasi kapag sa malayo siya, mailap to. Hindi to nagpapahuli tsaka hindi to lumalapit sa tao kapag nasa ibang sityo. Kasi ilang beses ko na din tong nakita si Waki na may mga kasamang mauwak. Kahit ako tawagin ko, hindi to lumalapit sa akin. Kahit tawagin ko siya. So mailap siya pag sa ibang lugar mo siya makita. Pero pag dito lang sa bahay, walang problema. So makakuan siya, maamo siya pag dito lang sa bahay. So kinukulong ko din to kapag medyo masama yung panahon, kapag may bagyo. Kinukulong ko lang. Kasi delikado baka anong mangyari kay Waki dun sa labas. Pag tila ng bagyo, yun, papakawalan na natin. Kagaya nito, ilang kuwan na to, dito lang sa labas. Kaso nga lang, minsan wala dito. 2 araw, 3 araw.
Pero hindi ka naman mag-aalala kay Waki kasi babalik at babalik talaga. So si Batman mga idol, hindi na bumalik nung dati kasi si Batman nung diyan pa siya pinapakain ko, umaalis. Umaalis siya, tapos magdidilim na, siya kasi siya babalik. Siguro hindi na siya bumalik mga idol nung naubusan tayo ng dragon fruit. Naubos yung dragon fruit, tapos saging yung pinapakain ko sa kanya. Nilalagay ko saging. So parang ayaw niya ng saging, kaya siguro hindi na bumalik. Umalis na. Pero sigurado naman mga idol siguro, kasi wala, hindi ko lang nalagyan ng tanda si Kuan, si Batman. Bumabalik siguro dito, pero hindi ko lang siya makilala kung si Batman ba. Kasi dito, kapag gabi, dito sa kuan na to, tawag nito, sa Guyabano na to, maraming kuan dito, maraming paniki. Tsaka dito lang sa palibot namin maraming mga paniki. So siguro bumabalik din dito si Batman, kaso hindi ko lang kilala kung siya na ba yan. Siya na ba? Kasi malaki na din yun mga idol siguro ngayon. Si Waki lang talaga yung kampante ako kapag umalis, sigurado akong babalik talaga. So mamaya mga idol, maghahanap-hanap din ako dun sa baryo namin. Baka makita ko dun si Kuan, si Lawiswis. So baka mapagalitan tayo ng DENR na yung schedule kasi namin nung kung natuloy lang yon, na turnover ko na sana. Yun nga, busy din sila, kaya hindi ko na i-turnover. Nung ako na lang yung na pinadesisyon nila kung kailan, nasabi ko nga sa vlog ko kahapon, by January ko na lang i-turn over. Ang problema, kahapon din nawala. Pero sana makita pa natin. Dito lang yun, hindi naman lalayo yun mga idol. Makita para natin yun. So si Waki mga idol, wala na, umalis na. May pagkain kasing dala yun. Pero mamayang hapon mga idol, wala na naman yun. Bukas ng umaga, babalik yun. Oh, wala na si Waki. Papunta yun dun kanina. Ak! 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 Ayun pala mga idol, oh, si Waki oh. Oh, sa may mangga. May kuwan yun, may pagkain yun. Siguro tinago niya naman yung pagkain niya doon.
So pag dumating siguro yung drone natin, magandang paliparan ng drone si Waki dyan. Pag mga ganyan lang, magandang paliparan. Ang problema, baka pagtripan na naman ni Waki yung drone natin. So malapit nang dumating yung drone natin mga idol. Magkaka-drone na din tayo. Ayun o. Ayan si Waki o. Oh. Magti 3 years na yan mga idol si Waki. Hanggang ngayon andito pa rin sa akin. Ak! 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 Kapag busog mga idol, kahit anong tawag mo talaga, wala. Walang pakialam si Waki oh. Ak! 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 Oh, wala. Ak! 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 Ah, kinakain niya pala doon yung kuan niya. Pagkain. Ak! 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 La, ayaw mo makinig mga idol. Ayan na mga idol, oh, bumalik na oh. Nananalamin. Siya lang nakasira niyan mga idol, side mirror. Ganyan kapasaway yan mga idol. Nananalamin si Waki. Ak, ak, ak. Babalik lang ni Waki. Ak, ak, ak. Grabe oh. Pasaway talaga si Waki mga idol. Update ko na lang kayo mga idol kung makita natin si Lawiswis. Mamaya, mamaya, maya hanapin ko. So mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So kung nagustuhan nyo tong video na to, so huwag nyo kalimutan mag-like, comment at subscribe. At papindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga video. So thank you mga idol.